Dahil sa kalituhan sa liderato ng Makati, umapela ang ilang residente na huwag naman silang idamay sa isyong ito. Lalo na raw kung maapektuhan ang sweldo ng mga empleyado ng City Hall. Mula sa Makati, may ulat on the spot si Mark Salazar. Mark?
Rafi, yung mga empleyado nga ng Makati City Hall ay nag-gather kanina sa Quadrangle at sila ay nananawagan na sa kabila nga ng kalituhan na ito, sa kabila ng mga nag-uumpugan daw na otoridad kung sino ang mayor ng kanilang lungsod, ang kanilang pakiusap lang, eh wag naman daw sana madadamay yung kanilang sweldo. Malapit-lapit na yung cut-off ng sweldo nila para sa katapusan at kanilang agam-agam dahil kumakalat yung bali-balita na baka daw hindi sila sumweldo. Yun nga nakausap kong kaninang si Lola Nenita Cayabyab, umiiyak pa dahil sa ibalo na at siya nagpapaaral ng kanyang mga anak. Eh wag naman daw sana madadamay yung kanilang sweldo kung ano man ang maging desisyon ng korte o ng otoridad sa mangyayari sa pamunuan ng kanilang lungsod. Kanina kausap din namin yung mga division head nila, kagaya sa business permit, sila naman daw ay sumusunod lamang sa utos ng kanilang mga immediate boss at kaya patuloy yung transaksyon nila na ang kanilang nilalagay na pangalan pa rin ng kanilang mayor ay si Mayor Junjun Binay. Ngayon nandito sa 21st floor pa rin si Junjun Binay on his 10th day at ang kanya naman mga kapulong ay mga barangay captain naman ng iba't ibang barangay ng Makati. Rafi?
Maraming salamat, Mark Salazar.